Hating gabi na nga at nag-crave ako sa burger. Naisipan ko na rin lumabas para matry trending na Dokito Burger ng Andok's. Tiyan, waiting na nga ako sa order ko. Grabe, nakakatakam yung iniihaw ni Sir. Lalo tuloy ako nagutom. <laughs> At eto naman yung mga menu nila na ino-offer nila dito. Kung naghahanap kayo ng mga sausawan, eh meron din sila. Meron din sila ditong fried chicken at pork chop at mga barbecue na matik. Masarap talaga pang ulam at pang pulutan. Dahil focus nga tayo sa goal, yung burger lang binili ko. Yun ang target ko eh. <laughs> Ayun, finally, hawak ko na siya. Excited na akong matikman to. Okay guys, eto na yung pangmalakasan na Dokito Burgers ng Andok's. Actually guys, 2 years ago na yata ang nakalipas nung nilabas nila to. Dahil pumatok nga sa masa yung unang release nila, sinundan nga nila agad ng ibang flavor. Kaya naman parehas kong in-order para matikman na rin. Oh, mainit-init po. Yan guys, yan yung dalawang in-order ko. Okay, eto yung unang nirelease nila na regular burger na classic. Yan, buksan natin para malaman natin kung ano yung pinagkaiba niya. Yan, may malaking Thai part chicken fillet at maraming honey mustard sauce. Yan, balik natin kasi papasalubong natin kay Commander yan. <laughs> Ito naman yung pangalawang nilabas nila na spicy Dokito Burger na ito yung para sa akin kasi maanghang. <laughs> Yan guys, ganito siya kalaki at kadami. At meron siyang garlic mayo sauce. Chicken daw na nilagay nila dito eh marinated daw. Kaya masarap naman daw talaga. Para sa ganito kalaki, eh hindi na masama. First time ko lang makakatikim nito kaya wala nang patumpik-tumpik. Tikman na natin yan. Wow, makapal yung chicken nila at malaman. Very juicy at crispy. Masarap din yung sauce na nilagay nila. Malalasahan mo din yung konting sipa. Pero sakto lang, kaya perfect combination. Maganda rin to pang merienda at pang midnight snack. Isa pang nagustuhan ko dito, eh anytime na mag-crave tayo, eh madali lang tayo makakabili dahil bawat barangay yata ngayon, eh may Andok's na. At yung ibang branch, eh 24 hours pang open. At free delivery pa. O Andok's, baka naman, pasado na ba ako? Char! <laughs> Grabe guys, ang sarap niya, legit. Di ganito yung nakasanayan ko na chicken burger, promise. Eto, literal na malaman talaga. Kaya good sa akin to, quality. Tapos sasamahan mo pa ng masarap at malamig na root beer. Wow! All goods! So ayun, hanggang sa muli. Salamat po sa panonood. Aky Cabuhat, peace out. See you sa next vlog!